Hello mga kahugot! Welcome back sa Pinoy Hugot T V, ang tambayan ng mga legit na balita, updates at nakakakilig na moments ng ating mga paboritong artista. Kung fan ka ng DonBelle, siguradong ayaw mong palampasin ito dahil may pasabog na balita si M. Felipe tungkol kay Belle Mariano at isang kilig na set visit ni Donny Pangilinan. Mga kahugot, trending na naman ang ating DonBelle. Ayon sa balita, si M. Felipe mismo ang may ilalabas na eksklusibong video ni Belle Mariano. Hindi pa man ito na ilalabas, maraming fans na ang sobrang excited dahil posibleng makapasilip tayo ng behind the scenes na hindi pa natin nakikita dati. Dagdag pa dyan, usap-usapan din ngayon ang set visit ni Donny Pangilinan para suportahan si Belle. Grabe, mga kahugot, ito na naman yung klase ng gesture na nagpapatibay ng DonBelle Love Team. Kahit busy sa kanya-kanyang schedule, laging nandyan ang suporta at care para sa isa't isa. Maraming netizens ang kinikilig at nagsasabing ito raw ang patunay na hindi lang pang screen ang chemistry nila Donny at Belle, kundi pati sa totoong buhay. Kung totoo ang pasabog ni M J Felipe, siguradong magti-trending worldwide na naman ang DonBelle fandom. Ano sa tingin niyo mga kahugot, mas lalo bang titibay ang DonBelle fandom kapag nailabas na ang video na ito? I-comment niyo na ang inyong thoughts sa baba at huwag kalimutang i-like, share at i-subscribe para updated kayo sa lahat ng nakakakilig at trending na kwento dito lang sa Pinoy Hugot T V. Hanggang sa susunod na hugot, mga kahugot, spread love, spread kilig.